Ngayong araw guys, dumating na yung oras na pinakaantay ko. Ang pinakamadaming packs na ikikater natin mula nung nag-offer tayo ng foods dito sa ating tambayan. Nagdadalawang isip pa nga tayong tanggapin nito. Pero sabi ko, kaya ko na siguro yun. sixty packs nga yung ikikater natin. Ang pinakamadami pa lang last time is thirty-seven packs. At ang malupit pa doon, three days pa nga sila mag-i-stay dito sa ating tambayan. Nai-excite na kinakabahan ako kasi iniisip ko pa lang kung gaano kahabang budel nga yung gagawin natin sa araw na yon. Kakailanganin ko siguro ng tatlong assistant para matapos namin yan. Baka abutin kami ng isang oras sa pag-assemble pa lang. Pagdating naman dito sa accommodation natin, eh hanggang thirty packs nga lang yung kaya natin i-accommodate. Tapos magtatayo ako ng twelve na tent, good for two person each. Dahil limited nga yung accommodation natin, kumuha pa sila ng rooms sa kabilang resort. Two days bago yung schedule nila, eh matinding preparation ang gagawin. Sobrang dami nga ng papalengkehin natin. At hindi lang ako ang natuwa, lalong-lalo na yung mga suki natin dito sa palengke. Kasi napakadami nating bibilihin sa kanila.
Hipon, magbablog tayo ngayon.
Hay, grabe tong pinamalengke natin. Parang magfiestahan. Grabe na talaga yung nararating ng Budel ni Nhel's Vlog. At hanggang dito muna ang part one ng ating video.
Hoy!
Wait kayo para sa budel na pangmalakasan.
<laughs> Sobrang dami natin pinamalengke.